Maulang araw sa lahat. Ayan, napakaulan po ngayong umaga. Ayan ang ating mga fur babies. Hindi ko niligpit yung dalawang kama kasi malamig. Ayan. Ito si Cream, oh, tingnan nyo po, nangungulit sa kanyang ate. Naglilinis, nagpupunas eh. Cream, ah! Cream, Cream, ah, Toy! Ah, Antoy, ah! Cream, Cream! Ah. Ito, huwag kang mangulit at nagpupunas si ate. Ah, ayan oh, ito mga toy mo nasa taas at gaan nakakalat, naglilinis kami. Si Baby Kisses tulog na tulog doon. Ayan, maulan, maulan. Yan, madami akong inilagay na mga pee pad. Yan oh, may ihi na. Yan, papalitan na ulit yan. Mayroon din dito, hindi kasi sila makakalabas. Ayan, ito oh, may ihi na din. <laughs> Papalitan na naman. Kasi maulan ngayon, hindi sila makalabas. Ayan, madami akong nilagay ng mga pee pad para dito na sila umihi. Ayan. Yun, mayroon din doon. At dahil maulan, sa terrace ay basa din, kaya hindi rin ko sila mapalabas sa terrace. Kaninang umaga na palabas ko pa. Ayan, mayroon dog bed na dalawa. Tingnan niyo po ang ate si Cream, oh, yung mga laruan niya, nilalagay ko doon sa ibabaw kasi kapag naglilinis ako, nililigpit ko. Kinukuha naman isa-isa, oh. Yun, oh, binaba na naman. At ang ating si Baby Kisses ay ang sarap ng tulog. Ay nako, napapansin ko, nababasa na rin ang kanyang higaan dito. Kaya sa isang araw, lalagyan ko na siya ng potty tray para maturuan ko na siyang mag-wiwi sa potty tray. Ayan, kapag yan ay medyo talagang lumalakad na. Hindi pa siya makalakad ng ayos eh, mukhang mabigat ang katawan. Tulog na tulog. Tingnan niyo po ang ating labas. Yan, naglagay ako dito ng basahan. Ayan, ang labas natin. O, basang-basa. Ayan. Maulan, maulan. O, ayan. Maulan ang basang-basa. Wala ang terrace, basang-basa din. Kaya, dito na lang kayo mag-ihian. May mga nagkalat diyan na pee pad. Ayan ang ating si Milka nagpapabunso sa ate niya. Siya, siya. Nasaan na si Kim Kim? Yan, oh. Papalitan ko na itong pee pad na to. May ihi na. Ano, may mga nag-almusal na, merong hindi pa, mga tinatamad pa.
Yan, nakalinis na naman si ate ng upuan. Maya-maya, ang hitsura na naman niyan. Kasi sinasaltahan nyo. At ang ating baby Kisses, oh, sarap ng tulog. Isang araw lalagyan na natin ng potty tray. Oh, sarap na sarap naman ang tulog ng ating si Baby Kisses. Baby Kisses! Aba, nakakarinig na nga ito si Baby Kisses. Kisses! Kisses siya, tulog na, tulog. Oh, sarap. Sarap ng tulog.